Hello guys. Kaya kabahan talaga ako guys kung ano yung mangyayari. Kasi first time ko talaga mag-prank ito. Hindi ko rin talaga alam kung ano yung mga reaction nila pag tinanong ko na sila. Kaya pati ako kinakabahan. Baka mamaya kasi magalit, bago biglang mag-walk out ba, bago hindi na mapigilan. Yun, baka mamaya hindi maniwala na prank. <laughs> Eh guys, abangan natin guys. Parating na yun sila guys. Abangan lang natin. Diyan na sila guys, diyan na sila guys. Diyan na sila. Diyan na sila guys. Diyan lang. Diyan lang.
Wala.
Saan daw siya?
Sabi pa raw siya ng bato.
Ah, sabi ko na eh. Yan na yun, nylon?
Sama. Hmm. Sama pa natin, huwag siguro.
Bakit daw?
Kung lagi din naman siyang busy, kita lagi kong pasa eh.
Ah. Eh, baka may gawa lang talaga.
Ano? Wala pa nagsabi.
Ha?
Tama na nito ito magawa. Dalawa na lang kami.
Maupo muna kayo dito, kayo mag-usap na kayo. Dito ka to.
Ano?
Diyan ka.
Tapos,
May tanong ako sa'yo.
Ano?
Doon ka oh. Doon ka.
Bakit?
Wala lang.
oh, ito eh.
Pati doon ka nga. Talaga ano sa motor.
Sting.
Di ba, dalawa lang kayo naiwan dito kanya ni Yagyag.
Oh.
Eh, sino ko ng barado ikaw?
Oh.
Nawala kasi yung ano ko doon, pira.
Anong ilan?
one eighty yun. Eh, dalawa lang man kayo naiwan dito.
Oo nga.
Wala man akong nakita ang barya dyan. Bari, ay, bariya.
Pira dyan sa may salamin ko lang linagay.
Kuniti.
Oo, oh, binta ko kanina sa lobster. Eh, tatlo lang man tayo dito. Ako lang man ang umalis.
Hmm.
Sa salamin, sa loob.
Oo, kaya sabi ko kung siyagyag, hindi man din ako gawa ni Yagyag eh.
Oh, wala ko napansin. Baraha lang. Nakakalat na yung baraha dun eh.
Kaya kung hindi man, kung ano man, sabi ko, kung siyagyag ang kumain, hindi man ako, hindi man siya mag-ano. Eh, siyempre dito siya nakatira, kaya ikaw na ako tinanong.
Baraha. Wala akong napansin. Baraha lang nakuha ko.
Yung bara nakakarating niya sa ano?
Sa,
Diyan, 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 diyan sa labas. Diyan yung baraha nakakalat. Diyan ko yung pulot.
eh, yung kamay.
Ito mo lang nilagay.
Basta dyan ko lang sa salamin linagay. Kaya, sabi ko, di ba, maging akong papaya. Utang, pagdukot ka sa bulsa ko, sabi ko, eh, nalimutan ko yung pera ko doon pala sa salamin. Nag-utang na lang ako ng sardinas.
Di ba dyan sa labas may ano dyan?
Ha? Wala ka nakakuha?
Wala.
Ah, baka nalimutan ko lang siguro kung saan nalagay.
Sa bulsa mo yung kanina ba nagpo pang twenty sa'yo?
Iba yun. Karaan pa yun.
Yung kanina, yung pang twenty?
Oo. Hapon pa yun.
It's a prank!
<laughs> Yan di wala. Grabe ka mag-react. Ang bagal mo react. <laughs>
Isip-isip ko nga siya eh.
Nag-isip ka na kung ano yun. <laughs>